Nakaka nakakalambot ng tuhod. Dito talaga kahit kahit naglalakad ka lang, mapagpapawisan ka talaga.
Exercise.
Pagpapawisan ka. Yan, bababa na tayo. Kasi mainit na. Maag-
Tabi-tabi po. Aray, aray, aray. Aray, ang sakit. Tabi-tabi po.
Ito yung alibangbang, kukuha tayo ng alibangbang pangasim. Kasi nagpakuha tayo ng biya sa ilog. Ito yung gagamitin natin pangasim.
Ang silaw.
Natural to, natural. Walang ano, tawag to.
May bayabas pa nga oh. Wala lang bunga. Sakit naman ng ano, tinik. Maasim ba? Nga, maasim, parang bayabas. Maasim na mapakla. Parang bayabas. Tabi-tabi po. Ay, pababa na kami. Exercise. Video mo ko to, ang ganda oh, ng ano ng dahon. Dahon niya, oh.
Ayan, nagpipitas si Mother Earth. Kumukuha siya ng pangasim namin. Ayan oh. Oh.
Ang ganda, no? Ang ganda ng ano, dahon. Pwede itong ano, eh, pang design sa ano, sa typewriting.
Maasim yan. Masarap.
Lupa na rin nila tayo, nanay.
Kakahingal. Dito kami sa Hacienda. Hacienda Luisita. Dumadayo sa hacienda ng iba. Maraming itim na bato. Hmm. Kahingal.